Good morning, guys. Karon na ni sa ta sa Friends Warehouse Club para mangumpra. O sa pagtangka pa lang nimo, guys, mo nimo makita sa ilang area. O na mga appliances, mga unsa pa na di mga cabinets, o nara ilang mga kuan di ay mga baligya. Mm, mao ni diri, guys, nga mingaw pa kaayo. Mao nagdali-dali ko pag adto sa akong mga items na kinahanglanon. O nakalista na na daan, guys, para dili ta makalimot. Oo, kung way lista, guys, di sa nato mahinumduman. So padung na ta sa kuan atong kuan di ay unahon nato ang mga shampoo. Then sunod ana mga sabon. O inana ko magkumpra, guys. So mao gyud nang magdali-dali ko. Oo, para dili ko maabtan sa daghan kay customer. Mao na nga na ako'y mga kauban sad gamay ra kaayo. So mangita na ta, guys, sa atong pangumprahon karon, guys. Ani ana sa ta sa French Warehouse Club para mangumpra. Oh. Okay. Kuan. Anay sud atong tindahan. So need na tong mangumpra na pod. Mm. Agay. Tagas pa siya. Dan na og sulod. Antay ko. Kani mas. Dara paborito kani sa mga silingan. Kape mocha. Ali pong Milo, hinay na. Arita sa Swak Station. Makasaan. Kita to sa Ato na sa ta sa line station.